Naglalak talaga eh. Oh, naglalak talaga ang ano ko eh. Yung manibela, hindi na ari talaga itong hindi papaayos. Ang hirap na gamitin. <laughs> Yo, kamusta kayo mga friends kong malalupit? Panibagong araw, panibagong weekend, panibagong content naman ang ating gagawin. Ipapaayos ko lamang ang ball race ng aking motor dahil humihirap na siyang gamitin. Ay, nakalimutan ko yung tox. Hmm, yaman na, bumili na lang doon ng tox. <laughs> Mura lang naman yun. Nakalimutan ko. Sabi na eh, may makakalimutan na naman akong isang bagay eh. Hindi pa kasi nilagay sa bag kaninang umaga. Napakamakalimutin talaga. Titignan natin kung meron silang stock na ball race doon sa kanilang kasa para maipaayos natin ang aking motor. Medyo mahirap na siyang gamitin kasi medyo naglalak na ang kanyang manibela. Pakiramdam ko ga ay ako'y nahihirapan. Kaya kailangan na nating ipaayos. Bumigay ang ating ball race after thirteen thousand odo. So ibig sabihin, hindi talaga siya mahuna. Ang kondisyon lang talaga ng kalsada ang mahirap dito. Dahil karamihan ng kalsada din sa amin ay pagkakadaming lubak. At minsan, hindi ako ang gumagamit ng motor na ito. <laughs> Hindi kasi lahat ng kalsada dito sa amin ay ganito ka-smooth. Kahit uh, national road siya is ano pa din, malag, matigtig pa rin. Ano ba talaga ang tama doon? Matigtig o matagtag? Ang iba ang tawag ay matagtag. Ang iba ang tawag ay matigtig. Depende yata sa tunog. <laughs> Pag matigtig, tigig, tig, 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 ganun ang tunog. <laughs> Tapos pag matagtag, kaya tag, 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 ganun na ata tunog. Ewan ko, bahala na sila. Basta yun na yung concept nun, malubak. Gaya nito, nagaganon yung motor, gawa matigtig yung kalsada. Tsaka dyan sa gilid, yan yung mga konkreto na ano, na kalsada. Matigtig yan. Nakaka-apekto yan sa ating kabuuan ng motor. Kasi pag dumadaan ka dyan, kahit sabihin mo maganda yung suspension mo, ay naaalog pa rin yung mga parts ng motor mo. Tsaka dun sa amin, yung pinupuntahan namin laging lugar, yung mga pabukid, di ba? Mga konkreto yung mga ano dun. Tapos minsan, hindi mo maiiwasan yung lubak na bigla. Mabibigla ka na lang, nalubak ka na. So, titingnan natin. Sabi kasi nila, Pag Sabado, dalawa silang mekaniko, so mapapagtulungan nila nito. Kaya din doon ko, doon ko muna dadalhin. Sana meron silang ano, stock na ball race para hindi na ako bibili ng aftermarket. Stock dalhin muna ang ba ang gagamitin ko. Ay, grabe oh, wigulos wigulos niya oh. Pero ang iba kasi nagpapalit sila ng gulong na mas manipis sa unahan para mawala yung wiggle wiggle. Eh mas gusto ko yung ganitong malapad. Kasi makakaganyan-ganyan ako ng bahagya. Makaka-lean ako ng konti na hindi ako nag-aalala masyado. Kasi ayoko magpanipis ng gulong. Gusto ko pa nga patabain yung gulong nito eh. Ang daming pistahan ngayon mga friends. <laughs> Baka gusto nyo mamista. Kaso wala, wala akong handa eh. Maraming pistahan dito eh, Mayo. Basta't buwan ng Mayo, asahan mo na sunod-sunod ng pistahan dyan. Kung may kakilala ka bawat barangay, ano ka? <laughs> Wala kang gagastusin sa buwan ng Mayo. <laughs> Sa pagkain. Kunyari bawat barangay no, may, may kakilala ka, may kaibigan ka. Wala kang gagastusin sa pagkain mo. Umaga, tanghali, hapon, gabi. Tas may libre inom pa. <laughs> Tingnan nyo mga friends oh. Parang bago lang to. Light Ace. Para siyang high ace na maliit. Angas oh. <laughs> No. Ayos yung mga gantong van no. Oh, angas. <laughs> Ang galing. Ang liit. Port para portable eh. Nice one. Pero yung ano niya, yung structure niya para ding high ace talaga. Tingnan natin. Oh, oo nga. Kamukha talaga siya ng high ace, maliit lang talaga. Oo nga naman. Kung ang, eh, kung ang Facebook ay may F B Lite, ang high ace may light high, light ace, light ace. <laughs> Ang galing. Katuwa, ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Sana meron. <laughs> Oh, ang lakas ng wiggle ng motor ko. Grabe na talaga. Hahanginan ko na rin ang gulong nito pagkatapos. Ay, sila na rin pala maghahangin yan. <laughs> So yun mga friends, andito na kami ni Snow sa Yamaha Balayan. Yun, wala yata. Ayun pala. Wait lang mga friends, magtatanong lang ako sa loob kung may ball race sila. Ge. Wala daw kasing ball race doon sa kasa. So, nakabili tayo ng aftermarket na Paito ball race kasi ito lang din naman ang medyo trusted brand ng ball race ng Sniper. Ngayon, maghahanap tayo ng magkakabit nito. <laughs> Kasi hindi ko to kayang ikabit nang ako lang mag-isa. Maghahanap tayo ngayon ng magkakabit. Saan tayo magka- makakakita ng magkakabit nito? Yeah, so yo mga friends, dito na ako na Boss Win. Yeah, kinakala silang R fifteen.
Tapos are, snow. Nakalas na. Update lang. <laughs> Update lang. Yan. Update ko na lang ulit kayo mamaya. Yo. Yo, update lang mga friends. Inabot na ako din ng tag-ulan. <laughs> Mamaya pa makakauwi din eh. Sana tumila ari bago magapaw. Lugi pa. Tara, pinapakabit ko yung brake hose tsaka brake pump para lumakas-lakas ang preno sa likod. Kaya, tapos na yung aking ball race. Naikabit na. Lakas ng ulan ah. Basahan likod ko din eh pag uwi. Okay, update lang.
The next morning.
So yo mga friends, tuloy ko lang yung vlog ko kahapon. <laughs> Na hindi na ako nakapag-vlog nung pauwi na. Gawa nga based sa update ko is umulan sa Lipa. So hindi na ako nag uh, ano ng vlog pa uwi. Gawa baka kasi abutin din ako ng ulan, eh alam nyo naman. So update lang. Naayos naman yung paglalak ng aking manibela, no. Hindi na siya naglalak ngayon. Madali na siyang iliko. Tapos nabawasan yung kanyang wiggle-wiggle. 'Di ba ang lakas na ng kanyang wiggle-wiggle nung mga nakaraan. Nakita nyo naman sa mga vlog ko, ang lakas ng kanyang wiggle-wiggle. Pero ngayon hindi na. Wala na siyang wiggle-wiggle. 'Di ba nung nakaraan fifty pa lang, fifty kilometers per hour pa lang, ang lakas na ng wiggle-wiggle niya. Pero ngayon, tingnan natin. Yan. Sa ano tayo, seventy. Ayan. Wala pa rin siyang wiggle-wiggle kahit nasa sixty seventy na siya. Kaya nasolve yung problema ko. <laughs> Tapos, nagpakabit na rin ako ng mas malaking brake pump na R C B yung brand para mas lumakas yung preno ko sa likod. Kasi nung nagpalit nga ako ng shifter, eh humina talaga yung preno niya. As in parang nawala talaga yung preno niya. Ang hirap niya gamitin noong wala pa yung brake pump na mas malaki. So ngayon lumakas yung preno niya and sarap niya na gamitin. Hindi na ako masyado nag-aalangan kapag mga ganitong takbo. And yun, medyo <laughs> Gastos malala. Ganyan talaga pag may motor, gastos malala. Tapos nagpalit na rin ako ng hose para hindi siya nababaliko. Kasi yung stock hose niya mahaba. Eh nababaliko kapag ka nag ano, nagpapalit, nagpalit ng shifter. Eh naka ano, nakaganon. Nakaganon yung hose. Kaya ano na rin, nagpalit na rin ako ng hose. Nagkakulay tuloy yung ano ko, hose ko. Kulay, may kulay red, may kulay blue. <laughs> Tsaka kulay gray. Pag tagal-tagal naman, papalitan ko din yung hose. Salamat nga pala kay Boss Win Motovlog. Siya nga pala ang, sa kanila nga pala ako nagpaayos ng motor ko. And good deal. Grabe talaga yung experience nila. Saglit lang nila tinira yung ball race. <laughs> Parang wala pang thirty minutes tapos. Hanep. Kasama na yung pagkakalas. Ang bilis, ang bilis ng ano ko dun. Nakarating ako dun mag ano na, alas dose na. Tapos eh natapos yung paggagawa, wala pang one thirty. Magkasama na yon yung kalas, yung ball race, yung pagkakabit, tsaka yung pagbe-bleeding ng aking preno. Magkakasama na yun dun. Nakaalis ako sa Lipa mga mag-aalas dos. Gawa nagpatila pa ako ng ulan. Ayun. Napakabilis ng, ng transaksyon, ganun-ganun lang. Masarap na uli siya gamitin kasi hindi na naglalak yung kanyang liig. Pero hindi siya ganun ka yung kaano, kalambot iliko. Para na siyang may, anong tawag doon? Stabilizer. Na medyo, parang medyo may stabilizer siya. Hindi naman totally nawala yung wiggle-wiggle niya. Hindi naman na ata mawawala talaga yun. Kailangan mo na lang talaga ng stabilizer o kaya magpalit ka na lang ng size ng gulong sa una. Hindi ako magpapalit ng size sa una, magpapalaki pa nga ako ng gulong. Ayoko ng manipis ang gulong. Siyempre, sunod natin pag-iipunan, gulong. <laughs> Kasi feeling ko after ilang odo, mapupudpud na rin yung gulong ko eh. Kaya kailangan na natin siyang paghandaan. Ang tagal no bago ko napagawa yung ball <laughs> race. May isang buwan mahigit eh. So yun lang mga friends, in-update ko lang din kayo about dito sa wiggle-wiggle ng aking motor, and sana nakatulong sa inyo yung information na aking naibigay ngayong araw. Maraming maraming salamat sa panonood at may konti lang akong paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa bahay. In English, don't drink and drive. Subscribe. Peace.